Hello po, magandang umaga po muli sa inyong lahat. Update ko lang po kayo hinggil dun sa i-post ko two days ago dun sa eighty-five years old na lolo na umalis sa kanilang tahanan at hindi alam kung saan pupunta. Yung pong uh, na-post ko na nagpunta rito sa tindahan ko, nag-aas ng water. Ngayon naawa naman ako, binigyan ko na lang ng tubig, pagkatapos binigyan ko ng uh, tinapay. At habang nagmemerienda nga po siya dito sa harap ng tindahan ko, yung may nakainom na Uh, isang uh, binatilyo, uh, bumili ng Coke mismo, eh naawa rin sa kanya at nagbigay po ng uh, kaunting tulong. Tapos po hindi ko rin na-mention pala yung isang lalaki pa na nabili rito, eh nagbigay din po sa kanya ng tulong. Ngayon po, um, half an hour ago, may nagpunta po rito at hinahanap po si Lolo. Uh, tinatanong po kung saan gawin napunta, eh sabi ko papuntang Vergara Highway. Uh, palagay ko po, uh, kamag-anakan niya to, uh, concerned sila sa kalagayan ni Lolo ngayon. Dahil parang <laughs> nagtampo raw ata yung matanda at umalis ng walang paalam sa kanilang tahanan. May pamilya po siya, uh, pero ayon po sa matanda, eh, nag-iisa na lang siya sa buhay. May pamilya po siya, kaya hinahanap po siya ngayon. So malaking bagay po yung pagka-post ko dito two days ago. At uh, dahil sa SOCMED nga, eh, ayun, na, nalalaman ang uh, kung saan napupunta yung nawawalang tao, especially nga kay, sa case ni Lolo na eighty-five years old na. Eh, yun nga, umalis sa kanila na walang paalam. Uh, yun po, mga relative siguro niya yung uh, nagpunta dito at uh, hinahanap nga siya. Maraming maraming salamat po sa mga nag-share ng video at uh, dahil doon medyo napakalat ito na information na to. At yun nga, uh, na nakarating sa family ng lolo at yun nga, hinahanap na po siya ngayon. Pero uh, sa kasamang palad hanggang ngayon din po ay naghahanap pa rin sila at dito nga napunta nga sa lugar ko, na <laughs> na-trace nila itong lugar ko. Dahil ito nga naman, eh, madali namang hanapin ito. At maraming maraming salamat po dun sa mga nag-share ng video at saka uh, pakishare nyo na lang din po yung mga videos ko pa. Itong, yung videos ko po na yung sa eighty-five years old na lolo nawawala. Please lang po nang para kung sino man ang makapanood, if ever na mapunta sa kanila yung si lolo, eh uh, immediate na, immediately na uh, maipost nyo kaagad at baka sakaling uh, makarating doon sa family ni Lolo. Yun lang po sana ang pakiusap sa inyo. Paki-share niyo pa rin po yung uh, video na yon at napakalakang, napakalaking uh, bagay po, o napakahalagang bagay po para sa pamilya ni Lolo na umalis sa kanilang tahanan na hindi alam kung saan pupunta. Nakakaawa po si Lolo talaga, eighty-five years old, kasi nung napansin kong papaalis na siya rito sa tindahan ko after na makapag-snack, eh talagang uugod-ugod na po si Lolo. Nakita niyo naman yung tungkod niya, di ba? Yung tungkod niya, eh, gawa pa sa kahoy. Uh, siguro, pinulot lang niya sa tabi-tabi na para may pagtungkod lang siya. Please lang po, pakishare lang po yung uh, video ko, uh, eighty-five years old na Lolo na pinost ko two days ago.
At inuulit ko, maraming maraming pong salamat sa nakapag-watch ng video na yon at nakapag-share also. Tulong po ito kay Lolo para ma-trace at mahanap siya kaagad at maibalik sa kanila at makasama ang kanyang uh, mahal na pamilya. Sana po, inuulit ko, pakishare uli yung video na ito na para uh, lalo pang mapalaganap yon at uh, mapabilis ang paghahanap kay Lolo. Uh, magandang umaga po muli sa inyo lahat. Bye-bye po!